Eh, ngayon di umano may isang kwarto dito na pag-aari o ginamit ni Pangulong Marcos. Eh, susubukan natin hanapin ito. Pare, ang nakakakilabot nito. Ito ang silid ng presensya ni Marcos. Ito sa inay pa kanyang tinuluyan. Ano ang nangyayari ngayon, mga kaibigan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At sa mga bagong sumusubaybay sa aking channel, gusto ko lang sabihin na maligayang pagdating sa Roan Army. Ang pangalan ko ay Steve Ronin at kami ay nag embark sa mga makabuluhang pakikipagsapalaran tuwing linggo sa kabuuan. Nasa bahay na ako sa States at nagkakamustahan kasama ang aking mga magulang at kapatid. Kung hindi mo pa napapanood ang nakaraang vlog, malaki ang aking iminumungkahi na panoorin mo ito. Ito'y isang buong vlog ng aking karanasan sa Pilipinas sa isang mas personal na antas dahil nandoon ako para sa isang pamilyang bakasyon at nagkaroon ako ng pagkakataon na maranasan ang aking kultura at pinagmulan sa isa sa mga unang pagkakataon. Eh now, mahal ko ang inyong mga puna. Yung mga komento ay kahanga-hanga at natutuwa ako na nagustuhan ninyo ang video. Sige, mag-enjoy. Kakarating lang namin dito, kailangan namin hanapin ang pasukan. Ngayon may iniwang kotse dito. Kakagawa lang. Ito sa loob, mas maraming pasukan, mukhang tunay na nakakatakot. Mas nakakakilabot pa ay pati mga kambing dito ay nagpapahinga lang. Ngayon, maraming sikat na personalidad at maging mataas na mga politiko ang tumigil sa hotel na ito. Mukhang ito ang maaaring naging convention hall. Lahat ay natanggal na mula dito. Taya ko dati may malalaking chandeliers sa kisame. Dati maraming kaganapan at palabas ang ginaganap dito. That's why kasi yung magandang hotel. Sigurado akong maganda ito nung araw.
Mukhang nakakatakot. Maraming madidilim na pasilyo. Sigurado ako marami akong nainom na alak dito. Sobrang daming kambing. Kaya pumasok lang ako at sobrang daming ibon na lumilipad sa paligid. Amoy ito tulad ng dumi ng ibon. Ang kwartong ito ay sira-sira. Amoy na talagang masama. Sa tingin ko hindi maganda ang paglanghap nito. Ay nako. Hintay chef, dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang. Lahat. Sa ngayon na di umano may kwarto dito na ginamit ni Pangulong Marcos at susubukan nating hanapin ito. Pare, nakakakilabot talaga ito. Sa karagdagang pananaliksik na aking nalikom mula sa mga lokal, natuklasan ko ang magandang halaga ng impormasyong pangkasaysayan. Kung pa hotels na ay kilala bilang Cebuanga Plaza Hotel at Casino. Binuksan noong 1979, ito ang unang limang-star na hotel at ang pinakamalaking hotel sa Zamboanga City at Mindanao noong panahon ni Marcos. Ang mga pasilidad ay binubuo ng isang malaking swimming pool na may pool bar, restaurant na may coffee shop, isang malaking function hall, disco room at casino na kilala noon bilang pinakamagandang casino sa Asia. Ang paglalakad sa loob ng hotel ay nagpaparamdam sa iyo na parang naglalakad ka sa isang palasyo. Ngunit ang five-star hotel ay nagsara noong 1986 at hindi masyadong alam kung bakit. Meron tamang mga chismis at haka-haka kung bakit ito nagsara. Sabi ng iba dahil ito sa masamang pamamahala o marahil may isang tao na pinatay. Sa wakas ay kinasipi ng Caribbean sa mga lokal na ay nagsara dahil ito ay nakakaapekto sa tagumpay ng iba pang mga negosyo. Sa huli, wala talagang nakakaalam ng katotohanan. Ngayon, ito'y basta na lang iniwan na may mga chismis at mito ng mga demonyo, espiritu at isang malaking ahas na nagtatago sa malalim na loob na nagbabantay sa kwarto kung saan nanatili ang dating pangulo. Tignan mo ang elevator. Hindi ako sigurado kung ilang palapag meron ang hotel na ito, pero parang may hint tayo dito. Baka isa, dalawa, tatlo, apat o limang palapag siguro. Wow! Okay, mayroon pang na mayroong mahigit sa 250 kwarto dito.
Ang karpet ay sira na ngumayo. Tingnan mo ang malalaking gagamba. Matanda na ang lugar na ito at walang pumupunta dito. Talagang natatakot akong magpatuloy pa. Sobrang dilim. Puro ahas ang nandito. Kailangan ko maging maingat. Kailangan ko talagang maging sobrang maingat. Wala nang pinto. Kaya narito ang isang Philip kung saan titingnan yung isa sa mga kwarto. Okay, pakiramdam ko lang may malaking gagamba na basta na lang mahuhulog mula sa kisame. Pero oo nga, mukhang maganda talaga ako. Ibig ko yung sabihin para sa isang kwarto na ginamit pa nung 80. Mukhang tunay, mukhang isang talagang magandang 4 o 5 bituin na hotel ngayon kung maayos lahat. May kasama pa itong balkonahe na pwede mong puntahan sa labas. Mukhang karamihan na ng mga pinto ay sarado para sa mga kwarto ng hotel. Oh. Wow. Alam po ba na ito ay bumabalik sa pangunahing pasukan? Parang may sunog din dito. Hoy, nakasulat dito ang Yakin. Kaya tama sa lugar kung saan tayo sa Cebuanga, meron kang tribo ng Yakin at mga Tausers na nanatili dito. So ay parang mga tribo na nandito na sa loob ng daan-daang taon. Hindi makapasok, tiyak na ito ang mga dating bulwagan ng pulong. Sige, wow. Nakabalik na tayo sa pangunahing pasukan. Makikita mo ang magandang tanawin mula dito sa taas. Veranda, hindi ako sigurado kung ano ang ibig sabihin nito. Bakit say may ating takingisking chetro sa slope, hindi na ito maaaring buksan pa. Tingnan mo lahat ng mga pugad ng ibon, nakasabit lang sila sa mga pader.
Ang cool con funny kumilos ang may bongits na katulad ng mga paniki. Talagang masama rin sa kwartong ito dahil sobrang dami ng dumi ng ibon na ayaw mong hawakan ng alinman sa mga iyon. Ngayon, talagang wasak at madilim at nakakakilabot ang pakpak na ito. Pare, talagang bumagsak na ng lubusan ng kisame. Wow, totoo ay maganda pa din, nasa magandang kondisyon pa din. Para sa akin, ang kwarto ay napakakulay.
Ito ang karaniwang choir na makikita mo sa Zamboanga.
Tinatawag nila itong ang Aladdin City ng Pilipinas. Makikita mo ang impluwensya na ito.
Banatan.
Oo. Mukhang nakarating na ako sa pinakababang palapag. Hindi ako makapasok dito pero tingnan mo. Tumingin ka doon. Oo. Hoy, maliit na bata. Hoy, maliit na bata. Hoy, maliit na bata. Kaya kakakuha ko lang ng impormasyon na nasa itaas ng kwarto ni Marcos kaya pupunta na kami doon ngayon. Sapatos ng isang tao. Oh. Sus Joseph. Sige. Uy, maraming gagamba dito. Maraming gagamba. Ano ba yan? Yan ba? Yan ang pinto. Yan ang kwarto.
Kaya talagang malas, pero hindi tayo makakapasok dahil nakakandado ito. Pero ito yung kwarto kung saan tumira si Pangulong DeMarco at maaari mo utang sabihin na iba talaga ang kwartong ito kumpara sa iba dahil sa pinto na parang ito'y pula at may salamin doon mismo. Sayang. Sige, kaya pala nabuksan ang kwartong ito mula sa sulok na ito. Ito ang silid ng presensya ni Marcos. Ito ang kanyang tinuluyan. Talagang maganda. Ibig kong sabihin, may sarili siyang kwarto dito, sariling balkonahe. Ah, dito sa kabila ay isang malaking sala. Kaya, oh, ito yung pinakamagandang kwarto sa hotel. At tanging ang mayayaman o napaka-impluwensyang mga tao lamang ang mananatili sa mga kwartong ito tulad ni Marcos. Sa tingin ko ito na yung mga kaibigan. Aalis na ako ngayon. Maraming salamat sa inyo dahil umabot kayo hanggang dulo ng video. Sana talaga nagustuhan ninyo ito. Ito ang pinakapaborito kong paglalakbay sa Pilipinas na nagawa ko. Sa totoo lang, hindi pa talaga ako masyadong nakakapaglakbay sa Pilipinas, pero ito ay tiyak na isa sa aking pinakapaboritong lugar sa buong mundo na aking natuklasan. Sobrang nakakatakot at nakakakilabot ito, pero puno ng kasaysayan na iyon ang aking nagustuhan. Nagustuhan ko rin ang arkitektura sa lugar na ito dahil marami itong impluwensya ng Sobonga. Mayroon itong ilang bagay na fike ari ng tribu ng Yakin at Tausug. Hindi so alam kung napansin mo, pero kung nakita mo ang makulay na karpet, nagawa lahat yun ng Yakin. At yun ay mula sa aking mga pinagmulan. To kaya sobrang cool na mga architect yun. Bago ko tapusin ang video dito, gusto ko lang magpasalamat ng malaki sa lahat ng aking mga taga-suporta at sa mga Pilipinong nanonood, mahal kita. Huwag kalimutang sumali sa giveaway. Ang giveaway ay magaganap na napakalapit na. Pero iyan na iyon, huwag kalimutang mag-subscribe, pindutin ang pindutan ng notification bell, iwan ang iyong mga komento at saloobin sa ibaba at ibahagi ang video. Hanggang sa susunod na beses mga kaibigan, sana kayo'y mabuhay sa buhay na puno ng kalayaan at kaguluhan at makikita ko kayong lahat sa susunod na adventure.